Magandang gabi mo ulit at maraming salamat. Huwag tayo ko tinatanong sa direksyon na siya kasi Ano ba itong award natin? <laughs> Special jury citation for what? For best dress the Night? Special jury citation for best performance? Ganun ba yun? Ah, uh, okay. So, salamat po. <laughs> the jury of the 15th mmf awards a special citation to a performer who has broken the ground and gone out of the familiar and comfort zone to prove his growth as an artist and tackle issues relevant, relevant to the contemporary society the mmf jury

I am seen. <laughs> Hindi joke yun. <laughs> <laughs> um, maraming na malaki sa kamay mo sa pagkilala ngayon. Thank you very much. Yeah, thank you so much tonight. I am seen with this movie, with this project. I am finally seen. I have I have been participating at the Metro Manila Film Festival for years. This is the first time na meron akong award. <laughs> marami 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 maraming marami, salamat sa pagkakataon na ibinigay pa rin sa akin ng ABS-CBN. sa mga panahon na hirap na hirap na yung kumpanya ang kinabibilangan ko. Eh, uh, pinipili pa rin nilang gumawa ng magagandang proyekto, magagandang mga contents. At nagpapasalamat ako dahil sa mga pagkakataon na hindi na nila kaya gumawa ng maraming maraming marami, proyekto, maraming pelikula, maraming contents. Isa ako sa mga napipili nilang gumawa ng mga pili ko lang na ilalabas nila bawat taon. At maraming salamat kay Direk Junlan na binigyan mo ako ng ganitong istorya. Binigyan mo ako ng ganitong istorya na inaantay na rin ng marami. Binigyan mo ako ng ganitong pagkakataon na kumanap sa isang karakter na na hindi lang magpapatawa, isang karakter na hindi lamang mag-aaliw sa mga manonood, kundi tutusok sa mga puso at kaliluan ng mga nito. At makapagbibigay ng maraming uh, realizations at maraming maraming aral sa mga makakatunghay ng pelikula nito. Maraming maraming salamat sa paggabay, paggabay mo at uh, may <laughs> my God, ko na kasi baka itong kwarta ko, ibig sabihin hindi ako magbe-best actor. <laughs> Baka ito yung award sa mga first runner, ha? Baka <laughs> <laughs> sa'yo yung outfit at saka sikat naman siya pa, kaya tinanatin siya. Gusto ka na yung araw <laughs> Pero, special jury citation. Maraming salamat sa pagkilala. Sinashare ko ito sa mga ka ko Ayun po, sasabihin ko lang ito. I also share this to Eugene Bolingo <laughs> who I strongly and absolutely believe also deserve to be at least nominated for the best supporting actress. Beauty <laughs> si Gladys Reyes at si Maris Racal at ang nanay ko si Malu si, uh, Malu, uh, Malu Santos gusto mo pala yun. <laughs> <laughs> Malu di gusto mo. Si Malu Santos ang kaidista. maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko na pa nang sasabihin ko pero gusto ko uh, uh, gusto kong i-share to sa nanay ko na may award na yung mabigat na mabigat, meron pa nilang mga i-display at pupunasan at pagmamalaki sa mga kasama sa simbahan na yung pinagdaro sa amin, no? At ay, naalik ko rito sa sa aking kasawa na si Ayon Perez. Siya ang pinakong masayang Maraming maraming salamat. At, at uh, ko to sa lahat ng bahagi ng LGBTQIA plus community. E -E -E para sa ating lahat po, maraming salamat sa Gansyo Manilutong Festival at kinikilala niyo ako at ang ko, isang bakla performer. Maraming maraming salamat. Always. Uh, we made a mark on our MMFF50 Vice Ganda and always the the will be service of the Filipino Go Live.